Sabi ng friend ko, eh parang hindi daw kasundo ng kanyang panlasa.
So parang pinaganda mo lang dito, Ogie, pero hindi masarap?
Usap-usapan ngayon ang panibagong episode ng Ogie Diaz Showbiz Updates matapos mapag-usapan nila ang tungkol sa sikat na paresan ni Diwata na Diwata Pares Overload. Naibahagi ni Ogie ang kwento ng kanyang kaibigan na kung saan hindi umano swak sa panlasa nito ang pares ni Diwata, ibig sabihin ay hindi nasarapan sa pares ni Diwata ang kaibigan ni Ogie. Kaya naman ayon kay Ogie, pwedeng hindi swak sa panlasa ng kaibigan niya pero baka sa iba ay gusto ang lasa ng pares ni Diwata dahil iba-iba naman ang panlasa ng bawat tao. Gayunpaman, masaya si Ogie sa nagiging takbo ng buhay ngayon ni Diwata lalo pat sobrang sikat nito ngayon at patuloy na dinudumog ang kanyang paresan. Masaya din si Ogie dahil isa si Diwata ngayon sa pwedeng magbigay ng magandang ehemplo sa mga miyembro ng LGBTQIA para maging inspirasyon na kahit hirap noon ay posibleng maging matagumpay sa buhay. Ayon kay Ogie, so tinanong ko yung kaibigan ko na kumain dun, ang sabi ng friend ko, hindi raw kasundo ng kanyang panlasa, kasi baka naman kasundo ng panlasa ng iba. Pero ayon kay Ogie na mas mabuti na rin na naibahagi niya ito sa social media dahil para malaman ni Diwata ang mga kailangan i-improve sa kanyang negosyo. Ayon pa kay Ogie, sana umano hindi lang nadadala sa hype ang negosyo ni Diwata na Diwata Pares Overload at sana ay maging tuloy-tuloy ito para mas marami pa itong matulungan lalo pat maraming nangangailangan ng trabaho ngayon. Dagdag pa ni Ogie, pero siguro, maganda sigurong sinasabi natin ito para at least, aware si Diwata na pasarapin pang lalo ang kanyang pares lalo na at bonggang-bongga na siya no. Sana hindi ito hype lang, sana magtuloy-tuloy ang negosyo, at the end of the day, masarap pa ring makakita ng mga kapatid nating LGBTQ na nagiging matagumpay at hindi nagbibisyo-bisyo. Narito naman ang komento ng ilang netizens, kung malapit lang yan pares sa ni Diwata kakain ako dyan, sa halagang 100 pesos kumpleto na, only rice, may soft drinks pa, saan ka pa, panlasang Pinoy kahit anong lasa masarap. Dapat tikman muna bago judge diba? Hindi dahil hindi masarap para sa iyo ay hindi ito masarap para sa iba. Gayon din na ang masarap para sa iyo ay masarap din para sa iba. Kanya-kanya tayong panlasa at gusto. Sa totoo lang hanga ako sa katapangan niya, ang hirap mag-handle ng ganyang negosyo, masaya na mahirap, sana always good health si Diwata, katawan at utak na gana dyan.
Magiging trending kasi at napapanahon na issue kaya magiging curious ang mga tao, nagkakaroon pa ng exposure ng mga sikat na vlogger, lalo sumasarap. Sa tingin ko samahan pa sa huli ng pinagpapala ng Panginoon dahil matyaga magsumikap si Diwata, mentras inilulubog at sinisiraan ng mga utak talangka, eh lalo pinagpapala ng Panginoon. Talaga naman nagsusumikap ang tao, tapos pag sumikat hinihila pababa. Ogie dapat magsuportahan hindi yung sisiraan. Naku po, so sad talaga. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Salamat!